Yung microwave, ayan, nakalagay na po. Tapos yung oven. Yung oven dito. Ayan. Ito yung pantry. Pantry yan ah. Yan pong design ni Ate ID dito sa kanilang dream house.
Opo, yan po. Yung mga parang puti-puti niya po yun, ito yun, sir. <laughs> Tapos yung parang may mga dark dark areas siya, yan, ganyan. Yung mga shadowy niya po kasi dito po.
Yan lang yung kahawig niya, wala nang iba, no?
Yes po.
Ay, nasa Wilcon po tayo. Bali, ito lang po yung awig nung binigay na sample ni Ate ID dito sa tiles. Good morning po. Ayan. Paano naman po sa dinadaanan ko dito sa amin. Ayan, kawawa yung mga estudyante rito. Hindi na natutuyo ang baha. Isang buwan na po to. Ayan o. Ito na lang po yung bahang dinadaanan ko. Sa Cambasi Project, wala na po. Ayan. Cambasi Project po tayo ngayon. Eh. Madam. Ayan, dito medyo malalim yung baha. Walang kamatayang baha. Barangay San Agustin, Kaingin. Di na po natutuyo yung kalsada rito. Yun lang po yung baha. Dito wala na. Ayan, may tiyangge. Okay, Cambasi Project, diretso. Ito muna po yung destinasyon natin.
Ready boy! Ah, may parking na tayo dito. Ayun oh. Ayun. Ayan mga boss, dito na tayo. Cambasi Project. Ayan. Good morning po. Shout out kay Sir Alan Salamanca at kay Ma'am B, yung owner natin dito sa Cambasi Project. Nasa USA din po sila hanggang ngayon. Ayan, oh. Update po tayo dito sa Cambasi Project. Ayan yung mga tropa natin. Nandun sa loob. Tapos si Boss Andy, shout out! Ayan, tapos na maasinta yung ano natin, yung asinta natin sa biga, sa slope natin. Tapos estimate po natin kung yung gagamitin natin sa roofing, yung mga materyales. Pwede na tayong mag-start sa roofing. Tapos na yung mga asinta sa taas, kaya estimate natin mamaya para makapag-start na sila ng framing sa roofing. Ayan. Romantiko.
Morning.
Ito, na-plastering na to. Tsaka yun. Pero meron na tayong ano dito, abang na outlet. Bali, dalawa po yan. Kung maglalagay dito ng TV console si sir, meron na siyang abang na outlet. Tsaka doon, meron din doon, dito. Bali po, apat. Apat yung nakaabang natin ano, outlet. Dito naman sa side, nakapagtayo na sila ng scaffold. Sina Junjun, para po sa plastering.
Ito, giniba natin ating barracks. Wala nang barracks si Jeff Chan ah. Ah, Jeff Chan. Wala ka nang ano. Wala ka nang saliluan. Eh, di ka na makakaano yan. Hindi ka na makakasalikot. Ah, Jeff Chan. <laughs> Gagamitin po natin yung mga kahoy. Si Jeff Chan, wala nang salilungan. Sabi ng mga tropa natin. Ayan na. Kaya, tayo natin sukatan yung ano, kung ilang rafter ang magagamit dito. Ayan, nasa taas na po tayo. Sama ko si Bato, ito.
Good morning po mga boss.
Bato de la Rosa. Yung rafter natin, bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pito. Pitong rafter po yung ano, yung malalagay dito, pero gagawa din tayo ng, maglalagay din tayo ng ano dito, girder. Yan sa mga biga. Bali dalawa. Para yung mga rafter natin, meron siyang tungan dito para matibay. Ayan. 2x6 po ang mga rafter natin. Tapos yung dito sa girder natin, pwede na yung 2x4. Meron namang mga abang na bakal yan, no? Para sa pinakatukod niya. Tapos si Parlins na 2x3 yung mga pakuan ng yero. Yung sinepa 2x6. Ayan yung mga materyales natin bibilin mamaya. Orderin natin para makapag-start si Bato dito sa roofing framing. Ayan, taas. Ayan, unti-unting binabaklas ni Jeff yan ang ating ano, ang ating barracks. Ayan, bali po yung pinaka-eaves niya, yung bulada nasa 80 cm po. Paikot po yan hanggang doon.
Depian na magabay na.
Na, patatanggalan natin tong ano para magamit yung mga kahoy, yung runner tsaka yung mga kahoy. Okay yan mga boss. Na-estimate na po natin kung ilang bakal yung gagamitin natin dito. Yan si Boss Eddie. Boss Eddie. Good morning. Machong macho ka. Okay na. Punta muna tayo sa hardware para maka-order na po tayo ng mga materyales. Para pwede na mag-start si Bato rito sa roofing natin. Para kagad ma-deliver na. Ay, iwan muna natin mga tropa natin dito. Hardware muna po tayo. Tapos pagkatapos nun, pag na-order na tayo, sa Bitas Macabebe Project muna po tayo, update po tayo doon sa mga tropa natin doon.
Yan, ano yarong? <laughs> Dagol! Ay, nasa Alvera po tayo. Para mag-order ng mga materyales natin.
Ng bago.
Ah, good morning!
Panda ka pa ako ng kimbang.
<laughs> Hey, boss!
Ayan, tsaka yung boss.
Ah, kinasa natin para kagad ma-deliver ni Victoria Joy. Nahiya pa yung, ano, yung tindera dito kay Sir Mamangon. Okay. Vitas Project naman po tayo. Ayan, nasa Vitas Project na tayo. Ayan. Bumili tayo ng gamit ng pintor natin. Skim coat, tsaka yung polytop. Ayan. Dito na yung pintor, si Roel. Para makarami na siyang gagawin dito. Vitas Macabebe Project. Ayan.
Pang makabox yata, di ba? Binalik na yung box. Happy niya, no? Ito.
Merienda. Ah, merienda kaya? Ayan o. Natsyempohan natin, pansit ni Ma'am Joy. Thank you.
Medyo natin, dyan nila.
Ay, namo po. Ay, namo.
Birthday ng kay. Birthday na ni bunso ng babae.
Birthday. Nino pong mag-birthday?
Itang bunso ko babae.
Nana po lagyo.
Betty.
Betty.
Betty. Ah, happy birthday, Ate Betty. Yung anak ni Sir Nick. Nasa, ano rin niya Amerika?
New Jersey.
Ah, nasa New Jersey po, yung anak ni Ma'am Joy at saka ni Sir Nick. Si Ate Betty na may pansit. Kahit na wala siya, meron tayong ano, pansit.
May pansit siya dito. Doble celebration.
Okay. Salamat, Master. Si Master, tapos na magmerienda. Tsaka si Jaya. Ako na lang po. Yung microwave, ayan, nakalagay na po. Tapos yung oven. Yung oven dito. Ayan.
Ito yung pantry. Pantry yan ah. Yan po ang gusto design ni Ate ID dito sa kanilang dream house. Aluminum. Aluminum po to. Yung ating mga cabinet dito. Ito, tatakpan din po natin to. Lalagyan natin ng pinto yan. Ayan ni ma'am yung open shelf. Tapos dito, yung ref. Meron din pong ano dito. Yung cabinet, dudugtungan din po natin yan. Ayan. Drawer. Pull out kitchen basket dito. Ito, pinapipintura ko na yung mga grills para ma-install natin yung sink. Tsaka itong gate. Kasi sa Sabado, isa na raw yung ano dito, yung split type na aircon. Tapos yung ref, malalagay na natin dito. Ito, tatapusin na rin natin tong island, yung mga cabinet niya. Para matapos na to. Yung kitchen, yung fluted panel, yan. Pwede na natin ilagay din yan. Tsaka yung fob dito sa ilalim. TV console, meron pa tayong ano dito, shelves. Tapos yung TV dito. Fluted panel po yung lalagay po natin dito. Tsaka doon fluted panel. Pero to pintura lang po to. Yung ceiling, maano din po yan. Marirevise din po yung ceiling natin. Mamodern din po natin yan. Tapos itong ano, pinaka-mendor nila, yan, na-install ko na. Pinutol natin yun dito. Tapos naglagay tayo ng panibagong kahoy. Saka sa ilalim. Ayan ah. Yung po lang po, yung pinaka-lock niya dito. Hindi pa natin nailagay yung lock niya. Dati po nilang pinto to. Bisagra niya, nilagyan ko na ng apat. Dati po tatlo lang po yan. Ngayon, inapat ko na po para matibay. Tapos to, tiles po bibili natin mamaya sa Wilcon. Pinalalagyan ng tiles ni Ate ID to. Kaya pinabakbak ko muna yung pintura. Tapos sukatin natin mamaya kung ilan tiles po yung mabibili natin mamaya sa Wilcon. Nagbigay na po si Ate ID ng kulay tsaka ano design ng mga tiles dito. Yung anak po ni Ma'am Joy na nasa States din, nasa Amerika din. Dito, ayan. Ginagawa na naman si Master dito. Tsaka si Jay. Asan si Master?
Nasa taas Naglawisan na eh.
Ayun, si Master nasa loob. Pare, ating silugit, may signal.
Naka-steam.
Yung switch doon, may switch dito, yung ilaw. Para yung madilim. Ayan mga boss.
Ayan pala, master, oh. Yes, siguro.
Tanggal ni ma'am yung cabinet. Ngayon, yung tambol. Tinanggal natin yun doon. Tapos pinarehas na lang natin yung pinakatambol niya. Tapos lalagyan natin daw ng PVC panel yung gitna, yung ceiling. Para mag-match dun sa isang kwarto. Tapos yan. Ito, pinag-grinder ko na to, pinasilsil ko na para sa mga wiring natin. Flexible hose, diretso sa taas. Wala na po sa ilalim. Dati nasa ilalim yan ngayon. Tinaas ko lahat. Pagkatapos niyan, makisame ng PVC panel. Ano na, pintura naman, mga pintor. Tapos dito, sasara natin to. Closet. Tapos, yung ano dito, yung ano natin, yung pinakapinto niya, aluminum door po. Tapos shelves dito. Dito sasara natin to. Dito maglalagay din tayo ng ano dito, tubular. Tubular, pinaka-design niya. Tapos gagawin natin wood look, yung kulay. Ayan. Ang ganda ng kitchen ni Ma'am Noruel. Pangyayamanin. Ayan ah. Aluminum cabinet. Yung design natin dito sa kitchen ni Ma'am Joy tsaka ni Sir Nick. Yan, iwan muna natin si Sir Nick. Habang naglalaro ng ano ng games ah. <laughs> Tapos nanonood ng ano, Mahjong. <laughs> Mahjong.
Naglalaro, nanonood ng mahjong.
Mahjong, yun. Okay. Ayan. Wilcon, San Nicolas, San Fernando. Dito tayo tinuro nung dun sa Mexico. Okay. Ayan. Tingnan natin dito. Ito na lang. Ito. 10 bucks ito.
Hindi. Check po natin kasi mas lumiit po yung size niya dun sa
Ah, sige, check, check. Na-check na sa kabila yan eh. Na, boss.
Yes, sir.
Yan, yung ano natin, yung nag-assist sa atin sa Wilcon.
Uy, magano ko.
Shout out.
Ano ba ito po sa namin?
<laughs> Bali, 10 bucks na yung sa Wilcon Mexico. Na estimate na nila.
Compute mo nga sir sa lang yung size.
240 by Yung size ay yung ano niya po, sir.
Sir Ronald, dito po.
Sukat po ng ano.
Sir, makita mo na anak ni Jera?
240 by 250.
Anak ni Jera.
40 by 250.
Ayan. Ayan, pina-check po natin. Para siguradong walang basag. Para di na tayo bumalik dito. Medyo malayo yung biyahe. Ano, nakailan kang basag?
Anim po, sir.
Ah, hindi yung ano basag. Isa lang?
Anim.
Lahat sir, anim.
Anim yung ano basag? Anim?
Anim lahat sir.
Anim na po.
Oh, anim yun eh. Eh di pag hindi natin pina-check yun, eh di balik na naman tayo dito.
Sa 9 na box sir, anim, anim lahat.
Anim lahat.
Yan, wala. Okay na yan.
Okay.
Bili kang tape.
Balik na naman sa ano, sa karton.
Box sir.
Babox na ulit.
Hey, okay na. Yung mga tiles na binili natin. Ay, ganito lang po yung vlog natin mga boss. Uwi na po tayo. Ayan.